Good morning mga ka-Ridit! Ako nga pala yung Biking Princess. Ah, bago po ang lahat, nais ko po magpasalamat sa mga subscriber ko dyan, sa mga nagla-like and comment sa aking YouTube channel. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Ngayong araw na to, wala tayong bike, wala tayong rides ngayon kasi meron kaming outing sa trabaho. So mag-swimming kami sa Pangasinan. Ayan ang bus na sasakyan namin. So magkita-kita tayo. See you! Bye-bye!
Relax! Ano yan?
Ayan mga ka-Ridit, mga kasama ko sa trabaho.
Maliliit na lang.
Alam mo itong mga kasama ko na to talaga, masisipag talaga to. Kahit sa trabaho, masisipag. Pati sa mga ganitong okasyon, ang sisipag. Ang bibilis talaga nitong mga kumilos, kaya bilib na bilib ka ako dito sa mga to eh. Ayan, di ba? Busy-busy sila. Hindi nila alam na binibidyoan ko sila.
Yan yung dalawang ano.
Ayan.
Ito yung sasakyan namin.
Ayan yung bus na sasakyan namin. Ayan. May nakalagay na I love Philippines. Ayan, lipat tayo dito sa kabila. Ayan, di ba? Ang ganda. Ayan, maraming salamat nga pala kay Sir Alvin. Kung hindi sa kanya, walang swimming. Tsaka maraming salamat din sa mga nagasikaso, kay Ate Rhona at tsaka kay Kuya Dante. Pati doon sa mga kasamahan ko pa na iba na nagasikaso rin dyan. Yan, na tumulong sa kanilang dalawa. Yan, maraming salamat sa inyo. Ayan, di ba? Tapos na, ang dami pagkain. Yan, nakasakay na lahat sa bus. Yan, binibilang na ni Sir Alvin kung ilan kami lahat na nandoon sa loob ng bus kasi meron pa kaming dadaanan sa Meycauayan, Bulacan. Yan, mga kasama pa rin namin na, na taga Bulacan. Yan, tapos namimigay na ng saging na may itlog, pang almusal, habang nasa loob ng bus. Ayan.
Twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one,
thirty-two, thirty-three.
thirty-three. Sino?
thirty-three. Ilan na ba?
thirty-three.
Ha?
Yan. Siyempre naman. Yan, o, diba? Pakaway-kaway yung mga kasama ko sa trabaho. Grabe, ang gugwapo ng mga kasama ko sa trabaho talaga, no? Gwapo na, masisipag pa. O, diba? Saan ka pa? Diba? O. Hmm? Yan.
Hello mga karaydit, andito kami ngayon sa San Fabian, Pangasinan. Dito kami mag, dito kami mag swimming. Ayan. Dito sa may Malaria. Ayan. So, andito na yung mga kasama ko, mga kasamahan ko. Diba? May umi-eksena. Ayun. Ayan. Inaayos yung aming mga banner. Ayan, dito.
So, ayan na mga karaydit. Ah, nagsabi si Sir sa amin na merong palarong magaganap. Kaya nagpa uh, jack and pay na siya. Kung sino yung manatalo, yun ang team ng talo at yung team ng panalo. So, ayan, nag-jack and pay na bawat isa sa amin. Ayan. <laughs> Si Ronnie at saka si Andy. Ayan. Tapos si Kuya Guard naman ang kasunod at saka si Bert Robert. Ayan. Ayan, si Kuya Ali at saka si John Ray. Sumunod naman si Ninoy at si Raymond.
Dito ang mga panalo.
Ayan, diba?
Dito ang mga talo.
Diyan yung mga panalo, dito yung mga talo. Ayan, si Roy at saka si Fernan. <laughs> Ayan, ang gulo talaga. Masaya ito pag nagkataon.
Hanap ka na kasing laki mo. Okay, Tibet. Tama, Tibet, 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 Tibet. Ayan.
Ah, panalo doon. Doon yung panalo. Ah, dito talo. Hindi pa naman, para mahati lang natin. Team A, Team B. O, ikaw, tapos na, di pa? Okay namin, okay namin. Ay, sige, okay lang.
<laughs> Wala na, talo ka na. Dito tayo sa panalo. Dito tayo, dito tayo.
Talo.
May! Si May!
O, ikaw, sino kalaban mo?
Dito ako sa panalo ko.
Panalo ka na. O, kayong dalawa, Vicky.
Ito, si Ma'am, si Ma'am Vicky.
Sige.
Ma'am Big, Ma'am Big, bato bato kaya.
Matubig lang, Team A, Team B lang.
Team A, Team B.
Ah, panalo doon. Talo dito. Ha? Sino pa? Sino pa ang wala?
Ito, dito sa loob.
Ah, sino pa ang wala? Tandaan nyo ha. Team A yung, yung panalo, Team B yung talo. Ikaw, wala, wala pa. O, si Mario, kay Mario. Kay Mario. O, na si Jerry. Okay lang.
Santo, Amen. Lord, una po sa lahat, nagpapasalamat po kami sa iyo at nakarating kami ng ligtas dito sa lugar na aming pag-aoutingan. Pangalawa po sa aming kumpanya at sa mga boss at sa lahat ng bumubuo at tumulong para maidaayos ang outing na ito. Lord, panalangin po namin lahat na maging masaya, memorable at ligtas sa kahit na anong kapahamakan ng bawat isa. Wala po sanang away, sakuna ang maganap sa amin. Hiling din po namin, Lord, na bigyan mo kami ng lakas ng katawan para sa mga palaro na gaganapin dito upang maging masaya ang lahat. Salamat sa pagkain, inumin at sa lahat ng bagay na meron kami sa outing na ito. Sana po next year may ganito pa rin pong ganap. Amen.
Yan mga karaydit, kainan na. Katapos mag-pray, ayan, kain na muna.
Ayan. Nag-uumpisa na mag-picture taking, tapos na kasing kumain. So, ayan. Ayan, di ba?
Hindi masyado makita.
Mga kasama ko sa, sa work.
Di ano lang.
So, ayan mga karaidit, si Sir Alvin nag-decide na pasakayin kami sa banana boat. Yan, medyo kinakabahan talaga ako kasi hindi ako marunong lumangoy. Ayan, diba? So, pupunta kami doon. Tinatawag yung mga pangalan para sumakay yung kung sino ang unang sasakay. Ayan. Tinatawag isa-isa.
Sakay sila ngayon sa banana boat. Yan, banana boat. Sila, banana boat, banana boat. Banana boat. Yan. Banana boat. Oh, si Sir Alvin kasama rin pala. <laughs>
Mamaya, sampu ulit.
Banana boat. Yay! Mag-iingat kayo, guys!
Ayun, sama na kayo.
Ingat! Naku, hindi pa naman ako rin marunong lumangoy.
Hindi pa naman ako marunong lumangoy.
Ah, nakainom na yung mga yan.
Ayan na guys, yung isa dyan hindi marunong lumangoy, oh.
Ang init.
Hindi pa naman ako marunong lumangoy. <laughs> Bayaan mo, nandun lang yung pating. Yay!
Ay, ingatan niyo lang yung pag-ikot ng ulo pag
Naku, ayoko, ayoko.
Sir, kalma lang, baka malaglag ka.
Kayo lang?
<laughs> Grabe. Yung ang gulo-gulo talaga namin, maging babae, mapalalaki. Ang gulo talaga namin para kami mga nakawala sa hawla eh. Enjoy na enjoy talaga ang lahat. Ang saya. Ayan yung banana boat na tinatawag. Diyan kami sumasa. Diyan kami sasakay. Oh, yan. Batch by batch kami. Yan. Dose-dose ang laman yan. Meron din palang sampu. Yan. Ayan, umpisa na.
Grabe, hinihila na sila sa gitna. Ayan, diba? Ayan, umpisa na talaga ng pagsakay. Kakabahan ka talaga pag nandito ka sa, ano na to, sa sitwasyon na to. Lalo na kung hindi ka marunong lumangoy na katulad ko. Ay, naku, grabe. Yung mga kasama ko, ang sasaya-saya nila. Lalo na yung mga marunong lumangoy, naku, gustong-gusto talaga nila.
Woo! Ayan o, mga kasama ko, nasa dagat na kami, nasa gitna. Yan. Kahit nasa malayo ka na, malapit pa rin.
Basta tandaan ninyo ah. Pag nalunod, tanggal ka agad. Basta tingnan mo yung ano, kung putol-putol yung
Ayan, grabe mga karaydit. Ang sarap ng tubig. Hindi siya malamig, grabe. Kahit magbabad ka hanggang gabi, pwedeng pwede. Hindi ka malalamigan. Ayan, yung mga kasama ko, enjoy na enjoy talaga kami sa paliligo. Habang palubog ang sikat ng araw. Ayan, diba? Palubog ang araw. Ayan. Ang lakas na ng hampas ng alon sa dalampasigan. Ayan, mga karaydit, hanggang dito ko na lamang po tatapusin ang aking vlog. Ah, paki-subscribe po ako sa aking YouTube channel, Biking Princess po. Yan, marami pong salamat sa inyo. Paki-subscribe nyo po ako. At paki-subscribe na rin po pala ang aking kaibigan na si Fonky. Biyahe ni Fonky po, paki-subscribe po. Marami pong salamat sa inyo. Muli, magkita-kita po ulit tayo sa aking part two ng aming company outing dito sa uh, San Fabian, Pangasinan. See you! Bye-bye!